Mga babae, Annie, Wednesday, pakinggan ninyo ako. Ah, gusto ko ng pizza. Lutuin mo ba ito para sa akin? Siyempre.
Gagawin na ito. Ano yon? Ani, tama na. Ibigay mo sa akin ang panggulong kahoy. Hindi mo alam paano magluto.
Well, gagawa ako ng matamis na pizza. Gagawin ang masa mula sa Hubba Bubba Gum. Tingnan mo yan. May buong construction site. Pinapagulong ito.
Tara na. Mhm.
Ayos! Mas maganda yan. Tingnan mo ito, Miyerkules. Anong palagay mo?
Nakakatakot.
Talaga? Sinubukan ko ng husto. Sige, magdagdag tayo ng toppings. Oh, likidong marshmallow fluff. Sa tingin ko sapat na iyon. Pinapahid ang lahat at nagdadagdag ng marmalades. Ang liit at ang cute nila. Ilalagay ko sila sa buong pizza ko. Ang galing! At nagdadagdag pa ng mga candy. Binubudbura ng lahat sa ibabaw. Yuhu! Handa na ang pizza ko!
Hindi. Sige.
Hmm, medyo kahilahilakbot pa rin. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung paano lutuin ang tunay na obra maestra. Sa simula, kulayan natin ng itim ang dough. Isang patak ay sapat na. Ngayon, kailangan nating hulmahin ang katawan ng gagamba mula sa dough. Ayokong madumihan ang mga kamay ko. Tutulungan ako ng kaibigan ko. Iyan na ba? Salamat! Kapag natapos na ang bagay na ito, maglalagay ako ng mga toppings, mga mata at ngipin na chili pepper. Ngayon, kaunting keso. Ito ang magiging mga paa ng aking gagamba. At ngayon, kailangan nating lutuin ito. Ang aking pizza ay ganap ng handa. Perpekto! Oh, isang gagamba. Ano ang inihanda mo para sa akin? Wow! Oh, Diyos ko! Naririnig ko ang gagamba. Sandali. Totoo ba ito? Hindi. Isa itong pizza na gagamba. Kakaiba. Subukan ng pepperoni. Masarap! Oh, napaka-interesante. May keso sa loob.
Asti.
Oh, oo. Wow! Pink na pizza na may marmalade? Iyan ay hindi karaniwan din. Hindi pa ako nakatikim ng ganito. Wow! Ang sarap at tamis! Ibibigay ko talaga ang tagumpay kay Enid. Wednesday, narinig mo ba yon?
Kailangan kong magpasaya at sumayaw. Jane, tapos ka na ba?
Oh, ipapakita ko sa'yo ngayon. Isang cocktail ito. Gusto ko talaga ng masarap na inumin. Okay, handa na kayo. Simulan natin.
Aba, aba, aba. Sa aking aklat ng itim na mahika, hahanapin ko ang pinakaangkop na resipe. Tama. Iyan ang kailangan ko.
Ang sarap na kumpleto na ako sa lahat. Simulan na natin magluto. Kukuha tayo ng fruit Fanta at ibuhos ito sa kaldero. Susunod, kailangan ko ng kulay ubing uhog. Nakakatawa. Ngayon, mga palaka, ayos. Ah, ang aking potion. Ah, ang ibig kong sabihin ay ang cocktail. Handa na ito.
Enid, kumakain ako ng whipped cream. Ting, kailangan kita. Maaari mo bang ilihis ang pansin ni Enid? Kunin ko ang kanyang whipped cream. Halika na! Mmm, masarap. Gustong-gusto ko ang whipped cream. Oh, sa tingin ko may problema. Nakakakiliti. Oh, sobrang nakakakiliti. Oh, oh, hindi.
Well, narito ang aking whipped cream. Yan ang kulang ko sa ibabaw mismo at maasim na gel. Pwede na. Ang nuclear acid gel sa ibabaw. Ilalagay na lang ang mga mata na marmalade bilang dekorasyon. Isaksak ang straw at maaari mo na itong tikman.
Wow, ang ganda! Oh, magsisimula na rin akong gumawa ng cocktail. Kailangan ko ng masarap na pamatamis na ito at kutsilyo. Wow! Subukan natin kung ano ang nasa loob. Mhm, matamis at masarap. Ibubuhos ko ito sa aking basong hugis puso.
Whoa.
Oh, alam ko. Iyan ang kailangan ko. Yelo na hugis puso. Hindi ba yun cute? Basagin natin ito. Aba, Martilyo, maraming salamat. Masaya ito. At Fanta, syempre. <laughs> Ah, pero medyo mahirap buksan ito. Sige na. Oh, walang nakakatulong. Sinubukan ko na ang lahat. Baka gumana na ito ngayon.
Enid, huwag.
Ah, napasirit sa akin. Pero napakasarap nito. Sana may matira pa. Ibubuhos ito sa isang baso. Oh, sapat na yan. At ngayon, idagdag natin ang maasim na asul na soda na may blackberries.
Oh.
Ibinubuhos ito sa baso. Tingnan ang mga patong na ito. Nananatili na lang ang pagdekorasyon ng lahat. Mayroon akong maasim na gel at nerds na candy. Pinipiga ang maasim na gel sa baso at dinudurog ng maliliit na nerds na candy sa ibabaw. Ang galing naman. Nilalagay ang straw. Ano sa tingin mo, Wednesday?
Tingnan natin.
Mukhang napakasarap! Gusto kong subukan ito. Whipped cream? Ang sarap! At ngayon, tingnan natin itong rainbow cocktail. Mmm, ang tamis.
Pero sino ang nanalo?
Enid, ikaw. Oh, ang saya ko.
Kalokohan iyan.
Tapos na ako. Gusto ko ng burger.
Napakadaling gawin. Enid, magluluto ka ba?
Oh, oh, gagawin ko. Magsimula na tayo. Hindi maganda ang mga buns na ito. Gagamitin ko na lang ang donut. Isang ideya ang pumasok sa isip ko. Gagawa ako ng matamis na burger. Hinahati ang tinapay sa dalawang bahagi at ginagamit ang tsokolate bilang palaman. Ngayon, kailangan natin ng kaunting sauce. Gagamit ako ng maasim na gel. Oh, ang asim! Pinipisil ito sa ibabaw ng tsokolate. Ngayon, ilang marshmallow. At nais kong magdagdag ng mga laso ng marmalade at strawberry syrup sa ibabaw. Magiging napakasarap nito. Tatakpan ng ikalawang bahagi ng donut. At tapos na ako. Wednesday, ano sa palagay mo?
Ah, masyadong nakakaboring. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang masarap na burger. Una, kailangan nating iprito ang karne. Gagamitin ko ang kuryente. Ayan na. Ayos naman ang kinalabasan. Ngayon, susunod na. Ah, oo. May natitira pa sa akin. Hmm, sigurado akong may kapangyarihan ako.
Oh, huwag mong gawin yan!
O huwag mong hawakan ang aking mukha. Tumuloy tayo. Kailangan ko ng kaunting keso. Pinuputol ang mga ngipin at inilalagay ito sa aking burger. Ilang marmelada ng mga mata, syempre. Carl, kukunin ko iyon. Salamat. Nasaan na ako? Tama, naglalagay ng mga mata sa isang burger. At pulang sili. Napakaanghang. Ito'y perpekto. Tapos na ako. Iyan ang mga sungay.
Wow, mukhang astig. Wow, handa na ang aking mga burger. Meron akong matamis na burger mula kay Enid at isang pulang burger mula kay Wednesday. Simulan natin sa isa na ito, marmaladang mga mata, nakakatawa at masarap. Wow, ang sarap! Yum!
Masaya ako.
At ngayon, subukan natin ang burger ni Enid na may donut at gummies. Oh, alam kong magiging kamangha-mangha ito. Gustong-gusto ko ang rainbow ribbons. Napakasarap at maasim.
Hmm.
Hmm, ang nanalo ay Wednesday.
Ha? Seryoso? Hindi ka panipaniwala.
Miyerkules, ngumingiti ka ba?
Hindi, ah, hindi, ah, hindi. Ako, hindi ako ngumingiti.
Wednesday, sumayaw tayo.
Ay, hindi.
Oo, tapos na ako sa pagguhit ko. Gusto ko ng mga pancake.
Mahusay na pagpili. Masarap ito ng sobra.
Saan ako magsisimula?
Ako ang mauunang magluto. Thing, kailangan ko ng itim na pangkulay. Salamat. Pinipiga ito sa masa at hinahalo hanggang sa maging perpektong itim ang kulay. Ngayon, kailangan ko ng hiringgilya. Punuin natin ito ng itim na masa. Ngayon, pinipiga ang masa sa kawali. Gusto kong gumawa ng pancake na parang sapot ng gagamba. Ito ay magiging espesyal na maganda. Nagdo-drawing ng maliit na gagamba. Kailangan ko ng plato. Ngunit hindi iyon maganda. Pinipiga ang pulang strawberry syrup dito. Ngayon, ang plato ko ay mukhang sobrang ganda. Tumuloy na. Kaunting pulbos na asukal sa ibabaw. Parang tunay na sapot ng gagamba. Nilalagay ang isang gagamba sa ibabaw. Tapos, na.
Perpekto! Ngayon, ako naman. Alam ko na ang gagawin ko, isang unicorn. Magiging di ka panipaniwalang maganda ito. Kumuha ng itim na masa at iguhit ang outline sa aking pancake. Wow! Ang cute ng unicorn! Ngayon, pwede na tayong magpatuloy sa mga kulay. Ang katawan ng unicorn ay puti. Ang... Oh! Pink, tara! Anong problema? Ah! Oh! Hindi! Ang masa ay nasa mukha ko.
Init!
Pero napakasarap nito. Gusto ko ito.
Nakakadiri.
Ang sarap! Kailangan nating tapusin ang pancake. Pupuna ng lahat ng bakanting espasyo. Oh, tingnan mo ang mga kulay na ito. Ang natitira na lang ay i-flip ito at ilagay sa plato. Mmm, ang ganda! Wednesday, gusto mo ba ito?
Hindi ko kailanman kakainin ng ganong bagay. Jane, handa na kami.
Wow! Isang unicorn ito! Oh, ano ito? Isang gagamba? Oh, si Wednesday na naman ang gustong manakot sa akin. Pero nakakatawa at wow, masarap ito. At heto ang isang magandang unicorn. Pwede ko pa nga itong paglaruan. Pero subukan natin ito. Oh, ang sarap! Ito ay talagang mahiwagang. Sa tingin ko, sa'yo talaga ang tagumpay, Enid. Yuhu! Unicorn ang pangunahing bagay!
Salamat.
Kamusta mga babae? Tingnan natin kung ano ang meron kayo.
May asul na hababuba si Julie at si Brittany. Ay naku! Isang nakakakilabot, nakakadiring ipis sa loob ng lollipop. Diyos ko! Brittany, tumigil ka! Hindi mo ito matatakasan. Isa itong hamon, pero may ipis doon. At baka buhay pa ito. Natatakot ako. Subukan natin ng kaunti. Apakasarap nito. Gusto ko ito. Julie, masarap ito.
Sige, tingnan natin kung ano ang meron ako. Ang blue gum ay hindi pwede maging masama. Subukan natin at alamin.
Kamusta?
Tingnan mo kung gaano kahaba.
Oo nga!
Paalam.
Gusto ko ito!
Ako! Kinain ko ba ito?
At wala. Malaki ang pamilya ko. Oh? Oh?
Tara na, pare.
Ang sarap! Magpapalobo ako ng malaking bula. Tingnan mo, Brittany!
Mayroon kang bula.
Ipis. Tama?
Naku! Wala na ba siya?
Ano ito? Ano ito?
Akin ang lahat! Bangungot! Kunin mo ito mula sa akin! Oh, nakakainis! Nakatakip ito ng...
Mananatili ako kung sasabihin mo sa kanya na mag-isip.
Hmm? Ang kakaiba? Oh, Julie? Hi! Wow! Tignan mo yan. Tara na gawin natin to.
Kinang...
At may marmalade na mga mata at sprinkles ako!
Ano ito?
Ang galing! Gusto kong subukan ito agad. Sino ang mauuna? Sige, ikaw na, Brittany. Ang cute ng lip gloss ng Barbie na ito. Gusto kong subukan!
Oh, ang sarap nito.
Tingnan natin kung paano ito titingnan sa mga labi ko.
Salamat sa panunood! Astig! Pwede ko nang halikan ang lahat ngayon. Julie, isang matamis na halik para sa'yo.
Ano?
At ngayon?
Gusto kong subukan ang matatamis na sprinkles. Mukhang ang sarap. Pwede ko pa nga itong paglaruan ng kaunti. Ayos! At ngayon, ibuhos natin lahat ng sprinkles sa plato.
Kamusta? At ngayon, oras na para isawsaw ang ating labi doon.
Wow, Julie! Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, napakaganda. At ngayon, maaari ko nang kainin ang lahat.
Hmm.
Gusto ko ito! Ano ang ginagawa ni Julie? Halika, tikman mo ang iyong mga candy. Tama, subukan natin ito. Mukhang astig. Hindi ko gusto ang aking mga mata. Oo nga.
Kapayapaan!
Narito na ang bote ng asul na sprinkle.
Oh, tingnan mo yan. Nasa plato ko na lahat. Bababad natin ang mga mata dyan. At subukan natin. Oh, tingnan mo yan. Sobrang sarap nito. May berry gel sa loob.
Sige.
Kahanga-hanga. Ah, iyon ay perpekto. Ngayon, oras na para uminom ng likidong candy mula sa mga tubo. Ang sarap! Gusto ko ito. Maaari na tayong magpatuloy. Ano ang nasa ilalim ng iyong klosye? Buksan mo ito! Wow! Meron akong Mentos. At napakalaki nito! Gusto ko nang subukan ito kaagad. Buksan natin ito.
Oh. Ano? Kinukuha namin ito at isinusubo sa aming mga bibig.
Oh, ang galing niyan!
Masarap ang Mentos. Britney, ano ang meron ka? Wow! Isang drinking hat! Ang astig nito! Julie, ano sa palagay mo? Pink na Coke ito. Hindi ko pa ito nasubukan dati. Ilalagay natin sa mga gilid. Binubuksan ang mga lata. At ilagay ang straw doon. At ngayon, oras na para subukan ito. Talagang kulay rosas ito! Ang galing! Oh, Julie, gustong-gusto ko ito. Pasensya na, iinumin ko ito mag-isa. Talaga?
Walang oras! May naisip ako. Pwede mong lagyan ng ilang Mentos ang libro niya.
Siguradong magsisimulang bumula ang inumin.
Gagawin natin ito.
Tingnan natin kung paano siya magre-react.
Ano ito? Oh, nagbubula ito ng sobra! Hindi ko man lang... Julie! Oh, ngayon si Julie ay natakpan ng coat. Pasensya na. Pero nakakatawa yon. Buksan mo muna! Magaling! Tingnan natin. Nagsabog si Julie ng candy. Subukan natin ang isa. Alisin ang balot. Mmm, ang tamis! Gusto ko talaga ito. Masarap! Yum! Ngayon, tingnan natin ang kawali na ito. Wow!
Hindi ito totoo.
May masim na tsokolate.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Alam mo ba, pwede tayong kumain ng candy at gel sabay. Gagawa ako ng cake na gawa sa marmalade at maasim na gel. Siguradong napakasarap nito! Ilang layer!
Kung tutuusin.
Hindi na ako makapaghintay na subukan ito!
Astig! Mmm, sarap. At nakakalungkot talaga ito.
Halloween! Tian!
Maligayang pagdating.
Julie, ano ang meron ka? Alamin natin ngayon.
Wow, ang astig tingnan.
Oh, ito ay candy ng nerds. Ilabas natin!
Oh, ang ganda!
Buong buo ito. Subukan natin!
Ano?
Oh, ang sarap nito! Amuyin mo, buddy. Hayaang malasahan niya ang aking maasim na gel. Ibubuhos ko ito dyan. Huwag mo lang ipagsabi. Tingnan natin. Sa tingin ko, tama na yan.
Usap!
Oh, hindi ko kaya. Bakit ang asim? Ano? Nakakatawa yon.
Hindi na ako makapaghintay na malaman kung ano ang meron tayo ngayon.
Wow! Meron akong asul na toilet at isang lollipop. Subukan natin ang Chupa Chups! Oh, asul at masarap ito!
Interesante.
Ngayon, gusto kong subukan ang pulbos na ito at...
Tikman mo ang iyong tsaa. Sa loob ng banyo, nag-aabot ng tips sa Chupa Chups.
At subukan ito. Oh, ang sarap! Gustong gusto ko ito!
Nadudulas ako. Britney, bakit ka nakatingin sa akin?
Gusto mo yan?
Kita mo. Tara na.
Maganda. Ano? Hindi maaari. Kailangan mong buksan yo. Sige na, Britney. Gawin natin ito. Ako rin ay isang Chupa Chups. Tingnan mo yan. Hugis sing-sing ito.
Ano ang ginagawa mo?
Ang hirap noon, pare.
Kahit kailan.
Nagawa natin ito. Ngayon gusto kong subukan ang gel na ito. Mukhang maganda.
Ibig kong sabihin, para bang
Napakalinis!
Ayun. Pipisilin ng kaunti sa ibabaw at panahon na para subukan ito. Gusto mo? Nakakamanghang sarap nito kasama ang lollipop!
Panahon na para sa bagong merienda. Ano ang meron ka? Oh, nakakain na papel at matamis na gel.
Alam mo, literalmente.
Subukan mo. Julie, simulan mo na.
Ah, uh, siya sa... Ang ganda-ganda!
At masarap ito. Nam-nam! Britney, kamangha-manghang bata.
Wow, Troy!
Napakaganda at matamis.
Tagumpay tayo.
Kamangha-mangha. Napakasarap. Ano ito? Teka, papel na nakakain ito. At alam ko na ang gagawin. Iguguhit ko ito. Tingnan mo ang ngiting ito. At ngayon, subukan natin ito.
Ang sarap.
Hindi ko makita.
Mahilig ako dito. Ano ang dapat kong gawin? Tama, may maganda akong ideya. Makakagawa ako ng papel na eroplano. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. At lumilipad ito. Joey, saluhin mo.
Ano?
Hindi! Naku, ano? Wala na akong papel? Pero hindi ko man lang nasubukan. Sa totoo lang, may naisip ako. Pwede mong ibahagi ito sa akin at maglaro tayo ng tic-tac-toe gamit ang ating gels. Kung sino man ang manalo ay makakakuha ng edible paper. Aba, cool na laro ito! Gawin na natin ito. Hindi ko ibibigay sa'yo ang papel ko. Sige, gawin natin ito. Oh, oo! Panalo ako! Ibig sabihin nito akin na ang papel ko. Kainin natin lahat. Mmm, ang galing ng gel mo. Hindi ba magaling?
Hindi ko na lalaruin si Clemens.
Oo nga. Sino ang mauuna? Pumili na kayo agad, mga babae. Ayan, nanalo si Julie. Well, ito ay parang soda o juice at isang baso na gawa sa marmalade. Tingnan natin ito.
Talaga?
Oh, ito ay napakasarap! Nagustuhan ko ito. Britney, ipapakita ko sa iyo ang isang bagay na talagang astig. Mayroon akong nakakain na baso. Pwede akong magbuhos ng juice diretso dito. Tingnan mo yan.
Wow, ang sarap!
Teka, oras na para buksan mo ang iyong cloche. Tama.
Ano?
Wow! Mayroon din akong basong jelly at sumasabog na caramel. Buksan natin ang pakete at ibuhos ang lahat sa baso. Para bumula ito, kailangan ko ng likido.
Ano ang ginagawa?
Julie, pakiabot naman. Ano, gusto mong kunin ang juice ko? Kahit na, alam mo, kaya ko itong kunin. Hayaan mo nga ko na ang magbuhos.
Oh, ang galing,
Pwede bang makahingi ng kaunting pumuputok na caramel mo? Ano? Pakiusap!
Sige.
Yehey! Wow! Tingnan mo yan! Bumubula! Maginuman tayo!
Paano?
Ang sarap! Oh, Ngayon gusto ko nang kainin itong baso.
Sulyap.
Talagang nagustuhan ko ito, Brittany.
Magaling. Ang galing niya.
No, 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 no!
Ang bola? Oo nga! Salamat sa panonood! Huwag